Hello, mga ka-Charlotte. So this is Charlotte Eyana USA on my YouTube channel. And of course guys, Charlotte is back on my page. So for today's video guys, ito nga pala yung promise ko na ako ay mamimigay sa ating natal day or sa ating kaarawan, pero hindi nga lang mismo sa kaarawan ako namimigay guys, dahil alam naman natin sa birthday natin mismo ay medyo busy tayo dahil hindi maiwasan may mga bisita tayo. So ito na nga guys, salamat sa mga kasama ko dito sa aking plan or plano na ito na sila po ay nag-i-effort sa pagsama sa akin sa pamimigay sa ating para rice program, dahil nga every year guys talagang nangarap ako na or gusto ko na ganito mag-share ako ng kunting blessing. At this time, nagpasalamat rin ako sa isang kapatid ko at nag-sponsor din siya sa akin. Sis, thank you so much na buo or na gawa ko rin ang aking pangarap sa pagpamigay ng mga rice. So, konti lang yung rice guys. Mga ano lang, at saka dalawang dilata. Corned beef at saka ano. So, papasalamat ako dahil yung inaabutan ko ay tuwang-tuwa naman din sila yun. Ay kahit nagpagod kami, ayan, tuwang-tuwa na ako. At ito guys, nakikita ko si Manong Ice Cream o si Mamang Ice Cream. So, bukod sa binilhan ko siya, yan, sinali ko siya pagbigay ng ano. At natuwa naman ako guys kasi nga sila na lahat na binibigyan ko, mga smile lang nila. Masaya na ako. Ibig sabihin, natutuwa sila sa binibigay ko. Na-appreciate ko yung mga smile nila guys at mga pasalamat nila. So, thank you po sa inyo na isang smile nyo lang, isang pasalamat nyo lang, tuwang-tuwa na po si Charlotte USA. Dahil nga po, yun lang po ang kaligayahan ko na pag-abot ko lang sa inyo, may smile lang at pasalamat. Ayun. Wala nang ibang kapalit niyan kung hindi smile lang. At salamat sa inyo guys. So ito na nga, kumakain muna tayo ng ice cream bago tayo magpo-proceed sa ibang area. Dahil nga medyo mahaba-haba pa yung paglalakbay natin na magmimigay tayo guys, no. So ayan, tingnan natin kung ano yung kasunod nating ano dito guys. Ito namang driver ko guys, pinagbayad ko ng ano, niloloko namin. <laughs> Char lang.
Oh, may 100 yan eh. Bayaran mo. May pera ka eh.
Baba-baba ka dyan.
Tinatanong natin kung may bitbit kang pera eh.
Bakit ayaw niyo kumain? Ayaw mo, Tian?
Ayaw ko.
Salamat. Oy, thank you. Ano bang birthday ko, sir? Ay, salamat.
Thank you.
Pwede mo. Sa ibang ano na naman kami, ibang area.
Done. We're going sa ibang area naman po.
Ayan mo.
Bye-bye everybody. Salamat.
Ay, sira.
Wala tao?
Ay, umalis.
Oh, tagilid ka muna.
Ano, meron pa ibang may ano dyan? Yung ibang ano lang ha, yung magpamilya lang bawat isang ano ha. Hindi po. Hindi po, nagjo-joke lang ako. Salamat sa inyo. Salamat. Uy, nagpo-post tayo ng ano. Hindi, okay lang. Okay lang.
Okay na?
Okay na. Magkaiba kayo? Salamat sa inyo.
Tagilid ka natin.
Sige na, kasi magkakapos tayo ng traffic. Sige na. Salamat.
Salamat.
Nagta-traffic sila. Nag-ano sa kanila malayo.
Asa nakakuan si Kuya yan yan? Malayo natin, oh. Hi guys, naka-traffic na kami guys.
Traffic na namin guys. Hindi namin akalain dito pala ang traffic. Di ba? Oy! Oy! Na! Yan lang kung hindi ano kasi. Magpo-post tayo ng traffic. Ito na lang.
Doon, yung sa kabila doon. Tao!
Jeg synes, du har det med at glemme.
Live man, oy!
Wala na? Wala na ba dyan?
Siya daw yung bata, yung bata. Siya naman kukuha sa mga kanan.
Ah, doon. Dali po kuya.
Kaya magkakos kami ng traffic.
Kasi ayaw ko magkapos ng traffic. Hindi, nabigyan ko na.
Nabigyan na sila dyan.
Ayaw ko magkapos ng traffic. Baka mamaya. Hindi kasi matraffic kami, baka mawalan pa kami ng ano.
Nagbigay na tayo doon sa dulo.
Eh, ito na kami sa gitna.
Ah, sige.
Dalawa pa, dalawa. Kasi nasa work eh.
Palike and share. May ano yan. Andyan, oo. Thank you ha. Thank you. O kasi magpupost kami ng papuntay mo na ng nanay sa isang tao lang ano.
Salamat sa inyo.